Good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alrighty kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo ngayon kaibigan, I wish you well. Welcome to the Parking University. Andito na naman ang iyong professor sa Parking University kaibigan. Let's just spread positivity and uh, mag-ano na naman tayo, mag-learn na naman tayo kaibigan kasi marami tayong mal-learn dito sa Parking University. I-share natin na hindi natin natutunan sa school. Okay? So alright, yung topic natin kay, kay ngayon kaibigan, itong uh, sinabi ni Jack Canfield. Si Jack Canfield ay isang author, uh, uh, writer, at saka isang motivational speaker, isang American. So sabi niya kaibigan na kung <clears throat> uh, yung ang yung pag-respond natin, okay, yung pag-respond natin sa events or anything na happening kaibigan, ito daw yung mag-shape sa reality natin. So, okay, so how we respond. Wow, okay? So kung hindi natin uh, hindi tayo conscious, kung hindi tayo conscious, no? So maraming mga bagay na uh, anything na na dumating sa atin, okay? It could be good, bad, it could be negative or something. So and unconsciously, kung hindi tayo conscious, uh, we'll just respond as we respond since uh, kung ano yung pag-respond natin. It could be kasi nga naka-hardwire yan sa brain natin kung paano tayo mag-respond. So it could be, for example, may magsabi sa'yo na ah, uh, medyo uh, isa kang idiot, isa kang uh, stupid. So okay, so pwede kang mag-respond ng something uh, unconsciously na nag-respond ka na, hala, iniisip mo ilang gabi ka nang hindi nakatulog, hala, stupid daw ako, sinabihan ako ng boss ko na ano daw, mahina daw ako, stupid daw ako, uh, uh, asshole daw ako. So nag-respond ka ng um, nag-respond ka, uh, uh, the way you respond, hindi ka hindi ka conscious sa respond mo na uh, it causing already pala ng negative effect sa'yo. So nagre-respond ka uh, unconsciously. Okay, ang na So every time na may magsabi sa'yo ng negative things, every time na may magsabi sa'yo ng uh, hindi maganda sa'yo, so ganun yung respond mo kasi unconscious ka na yun yung sa um, sa sa since ikaw brought up, ganyan dapat mag-respond. So example, may magsabi sa'yo ng hindi maganda, pangit ka. So respond ka kaagad, ah, ah, angry, anger ka kaagad sa da, uh, anything, or may hindi ka na-receive na ano sa gobyerno na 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 anong tawag doon, mga benefits or any mga anong mga bigay sa gobyerno, uh, galit ka agad, nag-respond ka kaagad. So sabi ni Jack uh, Canfield, so the way we respond kaibigan is it, it, kung ano tayo ngayon, kung ano tayo ngayon sa yung buhay natin, kung ano yung uh, reality natin ngayon kaibigan, it's it's because the way we respond. Okay? So example, okay? So pwede tayo palang same events, mayroong same events but we respond differently. Okay, so ganito may example. For example, mayroon kang one thousand, okay? Mayroon kang one thousand pesos. So isang yung one thousand pesos or one thousand dollar.
Let's say one hundred thousand pesos. Meron kang one hundred thousand pesos. So, naka-receive ka ng one hundred thousand pesos, uh, pwede mo siyang i-spend, ibili ng iPhone. Okay? Okay? Or, yung one hundred pesos mo, pwede mo siyang ibili something na pwede mo siyang i-invest or inegosyo. Okay, so same events kaibigan. So ang events doon is naka-receive ka ng one hundred thousand pesos but different uh, different uh, respond. Okay, nag-respond ka to bumili ng iPhone, yung isang respond mo is um, nag-invest ka to something or in, inano mo sa negosyo. Okay, so ganun pa, uh, mayroon pang ano kaibigan. For example, may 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 nagsabi, uh, umulan, uh, isa kang salesperson, umulan ngayon, buma, malakas yung ulan, uh, same events, maulan, sabi mo sa isang uh, uh, yung negative thinking, uh, umara, umi, umiiral na naman, sabi mo na ah, maulan ngayon, ah, wala ngayon, ah, mahirap ngayon magbinta, wala talaga, saka wala, mahirap talaga tong sales, ah, pag inuulan ka, wala talagang mabinta. So ang hirap, ah, maghanap siguro ko ng something, ano ba yung, ah, wala, hindi to, hindi to, hindi to ano tong mag, magbibinta, mahirap to. So okay, so isang respond mo kaibigan, pwede ka nang mag-respond doon na, oh wow, um, maganda yung ano ngayon kahit maulan, mas mas maganda ngayong magbinta kasi marami ngayong nasa bahay lang at saka yung ibang sales hindi nag hindi nag ano nag nag nagbibinta ngayon kasi maulan. So baka may marami akong uh, kikitain ngayon. So same events, same response kaibigan. So so ngayon na aware tayo kaibigan na gaano pala kaimportante itong paano tayo paano tayo mag-respond kaibigan. So anything na dumating sa buhay natin kaibigan, wala daw uh, yung mga successful na tao kaibigan, ang difference nila uh, sa sa mediocre or failure daw na tao is the way they respond. Kasi wala namang tao na hindi nakaranas ng problema, wala namang tao na hindi nakaano ng grief, suffering, rejection. So lahat ng tao nakaranas doon. So walang exemp- exemption doon kaibigan. So ang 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 difference lang is how they respond. Okay, how they respond the events. Kasi kung kung aware tayo ngayon na, oh, kaya pala ganito yung buhay ko kasi ganito ako mag-respond. Okay, so for example, mayroon akong uh, opportunity na something pero parang natakot ako. So ayaw ayaw ko. So okay, so same events or, or pwede rong sabihin mo sa sarili mo, aba may opportunity, ah uh, pwede ko yung ano i-try, baka ito na yung pagkakataon na pwede tayong mag-progress, learn and grow. So that's the important daw kaibigan, uh, kung paano tayo mag-respond. Dapat aware tayo kaibigan na ano ba yung respond mo sa events. Okay, so pag may events na anything na na uh, for example ah, uh, may events na um, uh, anong tawag dito, uh, naiwan sa girlfriend or asawa or anything. So, di ba? So same events, may uh, pwede da pwede kang ma mag magpaano mag yung iba nga nag-suicide, yung iba inom, sinira yung buhay nila kaibigan. So so same events, but yung iba din, mayroon ding iba na na-inspire siya doon na ah, ah magpaano ako, mag-exercise ako, magpa-gym ako para uh, umano yung katawan ko kasi kasi naiwan, uh, baka hindi yung deserve sa akin, may iba. So same events but different response. So ngayon kaibigan, We should choose daw carefully sa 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 paano tayo mag-respond, kaibigan. Sa at saka itong mga itong ano kaibigan, itong mga negative negative uh, negative talks natin, kaibigan. Ito yung makapag ano daw to ng physical uh, parang weakness sa atin, kaibigan. For example, sabihin mo na kahit isipin mo lang daw na pag iniisip mo na hindi ko talaga kaya, wala talaga, ganito lang talaga ako, mahirap, or uh, ganito, ganito talaga ako kasi uh, mataba ako, payat ako, hindi ako gwapo, or anything, uh, para lang yan sa mayayaman. So anything na excuse kay, kaibigan, pag palagi mo yung i-feel, okay, i-close your eyes and i-feel mo yung mga negative uh, uh, ano na yan, kaibigan. At saka mafe-feel mo sa body mo, kaibigan, na parang nanghihina ka. Parang manghihina ka, kaibigan. So yung thoughts natin, kaibigan, is malaking impact yan or epekto sa sa ano natin kung paano rin tayo mag-respond. So kung hindi natin yan makontrol, kung ini-entertain natin yung mga negative thoughts na yan, kaibigan, mag-epekto yan kung paano yan tayo mag-respond. Okay, so ngayon, anuhin natin na mag-isip tayo ng mga magandang bagay. Okay? Anything na magandang bagay, happenings, happy happenings or anything. Ah, wow, itong siya, oh, nag ano pala to, nag uh, nag-volunteer, nag nag-ano ng dugo. Wow, ang ganda pala nun, mag uh, nakashare ka, nakatulong ka sa iba, nagpakuha siya ng dugo or anything na anything na happy events, kaibigan. Kung close your eyes, imagine happy events, ano mong ano yung feeling mo, kaibigan? Parang ma- masarap yung feeling mo. So, so parang yung mga nerve mo, kaibigan, yung mga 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 cells mo, kaibigan, parang happy cells sila, kaibigan. So meaning, yung response mo dun, kaibigan, is maging masaya or masaya, and you will attract as well uh, uh, happy things or positive things because you are on that frequency. So pag palagi kang nag-iisip ng negative or uh, nagpa-apekto ka sa mga nagsasabi sa'yo ng negatibo. Okay, so be careful kasi pag magsa- may magsabi sa'yo ng negatibo, pag hindi ka aware, pag ikaw may maapektuhan, um, it could it could really im- uh, uh, change your uh, change your uh, how you, how you respond, kaibigan. So hopefully mayroon tayong natutunan dito, kaibigan, sa topic na ito at dito lang din ito sa sa Parking University. I wish you well, kaibigan. Uh, hopefully uh, hindi ko nasayang yung oras mo and hopefully mayroon tayong natutunan na gaano to kaimportante paano tayo mag-respond. Okay? Paano tayo mag-respond kasi walang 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 exception dito, kaibigan. Lahat ng tao binig mayroong problema, pagsubok. Oh, uh, kahit pa yan si Elon Musk, Bill Gates pa yan, kaibigan. So the, uh, the only the difference kay is paano tayo mag-respond sa mga events na yon, kaibigan. Wow! Wow! Ngayon aware tayo. Wow! So pwede na natin ma, ma, ma-control consciously, kaibigan, yung kung ano yung thoughts na i-entertain natin. Kung may sabihin ng iba, kaibigan, hindi natin sila control. So kung tayo daw ay walang pakialam sa mga sinasabi ng iba, kaibigan, uh, that's good start. That's good start that you are growing. Pag ikaw ay Very concerned ka or parang hindi ka makatulog pag, pag may sinabi yung iba. Sabi ni, uh, sinong nagsabi doon na wherever you go daw, kaibigan, mahirap ka magiging successful kasi you are too concerned with others kung ano yung sinasabi sa iba. Kasi yung iba, wala kang control doon. Hindi natin sila control kung anong lalabas sa bibig nila, kung ano yung iniisip nila. What we can control is paano tayo mag-respond. Pwede natin yang i-reject yung mga sinasabi or pwede natin yang i-accept. So we have, that's the good thing with human being, kaibigan, is mayroon tayong, mayroon tayong, uh, mayroon tayong uh, utak. So ganun, ang ano nga lang daw, kaibigan, is sa study is very few of us using our brain, kaibigan. Napakakunti lang daw talaga na ini, uh, ginagamit natin yung brain to think. So once um, once i-activate natin to, kaibigan, once i-activate natin yung, yung mind natin sa conscious at subconscious mind, uh, kung ano yung gusto natin, uh, kung ano yung uh, gustong thoughts na i-entertain natin at gustong uh, ano na i-reject natin, we could really improve and change our reality, kaibigan. Wow! Alright, kaibigan, close your eyes, open your arms, not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world sa'yo na yan. Boom, shakala, liki!